Aries, ngayong araw ang pahiwatig ay magiging maayos
Na araw dahil may enerhiya kang swerte sa mga dapat gawin at kakausapin. Pag may deal ay puntahan na alam mong makikinabang ka at maayos mong magagawa, at sa transaction din kayo ng kapatid ay pwede kayong magsama, at ngayong araw ang iiwasan ay ang madali kang maawa, dahil pag naawa ay gastos na sa iyo nang wala nang balikan na pera, ayon sa iyong gabay dahil kahit matulungan mo sila at babalik at babalik pa rin, mas mainam ngayong araw ang maging maramot. Sa tahanan, ngayong araw ay huwag ka munang magpatanggap ng bisita, dahil may bad energy silang magagawang maiwanan sa pamamahay kung makakapasok ang bisita, na ikakabagal ng swerte sa tahanan.
Sa trabaho, ay may masayang araw, may sinyales na ikaw ay talagang mabibigyan ng maayos na papuri ng mga superior. Dapat mo lang gawin ay gumawa pa rin ng matahimik, para mas lalong sumaya ang araw sa hanap buhay. Sa pagmamahalan, ay masaya, walang sinyales na suliranin, maging mas malambing sa minamahal at nang laging magagabayan ng ikakaunlad ng buhay sa pagkakakitaan, at laging maiingatan sa pagsubok sa pamumuhay. Mga numero sa loto number fourteen, number twenty, number thirty-six, number twenty-nine, number twenty-four at number eight. Taurus, ang pahiwatig ang iyong enerhiya ay may kahinaan, mas makakainam na huwag muna gumawa ng deal, para ang sinyales na gastos ay maiwasan, pero kung tutuloy ay magdoble ng pag-iingat sa paglalabas ng pera, at kung may dapat na pirmahan ngayong araw ay gawin dahil magbibigay din sa iyo ng masayang resulta ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa tahanan ay may malakas na enerhiya ang miyembro ng pamilya, sabihan na maaga sila sa pupuntahan kung may usapan at doon sisigla ang kanilang karunungan. Sa trabaho, ay maayos ang buong araw, magsipag ng maayos at nang makakauwi ng masaya. Kung may kasama sa trabaho na makulit ay iwasan muna dahil sinyales siya ng tukso, na hindi mo inaasahan at baka madalan ka ng problema at ikakaluha ang pahiwatig sa trabaho.
Sa pagmamahalan, ay maayos ang buong araw, walang senyales na tampuhan. Obserbahan ang mga maliit na miyembro ng pamilya nang mabigyan sila ng masasayang advice na kanilang magagamit sa pamumuhay. Mga numero sa loto number twenty-seven, number six, number nineteen, number forty, number eleven at number eighteen.
Gemini, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay kung may pupuntahan na pagkakakitaan ay mas naayon mas maaga ka makapunta, nang masigurado mo ang kaayusan ng pakikipag-usap, dahil sa okay ang iyong good energy ng swerte ngayong araw sa mga transaction, dahil kung walang matapos na kasunduan ay sinyales na sila pa ang kusang pupunta sa iyo, at ngayong araw ay maging maunawain ka sa mga magulang at mga kapatid ng walang maging suliranin, pag magagawa mong ibigay ang kanilang kahilingan ay iyong gawin, dahil pare-parehas kayong makikinabang sa hinaharap ayon sa iyong gabay. Sa pera, ay huwag muna magpapalabas ng pera sa ibang tao dahil may aura ng swerte ng pag-asenso ng maayos ang hawak na pera ngayong araw. Sa trabaho ay may kahirapan ang buong araw ang pahiwatig ay madami sa iyo ang maibibigay na gawain, dapat na mag-focus sa mga dapat na magawa, at kung matapos mong maaga ng maayos ay kapurihan ang mga salita mula sa mga boss. Sa pagmamahalan ngayong araw ang pahiwatig maging maingat sa mga pagtatanong na hindi mo kabisado dahil baka bumalik sa iyo ng kalungkutan. Dapat ay maging mapagmasid sa pagmamahalan muna ngayong araw. Mga numero sa loto number nine, number twenty-five, number thirty-one, number twenty-nine, number eighteen at number fourteen. Cancer, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay ay maging
Maingat sa usapan, sa pamilya o sa ibang tao na deal, huwag gagawa ng mabilis na desisyon, baka ikaw ay makagawa ng suliranin na hindi mo mamalayan. Mas mainam na laging manigurado, at sa mga tao na kakilala ay huwag kang bibigay na maawa dahil senyales na sasamantalahin lang ang iyong kabaitan, at kung may deal sa kamag-anak, kung may ilalabas na pera o ibang bagay dapat ay may pirmahan na mangyayari, para wala kang maging suliranin sa kanila sa hinaharap ayon sa iyong gabay.
Sa iyong pera ay huwag magpalabas ng pera ngayong araw, dahil okay ang buenas ng perang hawak, at huwag ka magpapautang at magbibigay tulong para lalong gumanda ang pag-iipon ng pera. Sa trabaho ay pag-unlad ang pahiwatig ang laging maaga pumasok sa trabaho, ay laging nakakauna ka sa grasya at pag-asenso at huwag ka muna sumama sa kasama sa trabaho, na alam mong mahilig makisuyo dahil gastos ang magagawang maibibigay sa iyo at pagbagal ng dapat na mga gawain.
Sa pagmamahalan ay masayang araw, walang senyales na tampuhan, ang panatiliing laging masaya kang nakakausap ng pamilya, nang walang makapasok na negatibong enerhiya sa pag-iibigan. Mga numero sa loto number eighteen, number twenty-three, number fourteen, number ten, number forty-two at number seventeen. Leo, ang pahiwatig ngayong araw kung may usapan na dumating sa pakikipag-usap, nagagawa ka ng desisyon pag sigurado ka ay gawin mo ng walang alinlangan dahil senyales okay ang iyong magagawa, at huwag ka muna makipag-usap sa mga dalawa ang kasarian ngayong araw. Kung deal dahil mahina ang senyales na magkakaroon ng kasunduan pag ngayong araw, sa ibang araw mo kausapin dahil doon ay okay ang inyong magagawa ayon sa iyong gabay. Sa iyong pera ay maging masinop sa buong araw, walang pagpapalabas ng makaiwas ka naman na mahirapan kang makasingil at makakaaway na tao. At sa tahanan, may pahiwatig na may padating na financial na suporta na magbibigay kasiyahan sa iyo na makakatulong sa pamumuhay. Sa trabaho ang pahiwatig ngayong araw ay masaya at pag-unlad para sa iyo, lalo na kung mabilis na iyong matatapos ang mga gawain na binigay ng boss. Pwedeng kang mabigyan ng papuri ng bossing at makasama mo siya sa ibang project sa hanap buhay. Mga numero sa loto number twenty-one, number thirty-seven, number thirty-six, number forty-one, number eighteen at number twenty-nine. Virgo, ngayong araw ang dapat ay may mahaba kang pasensya kung usapang negosyo at pera. Kahit kapatid ay huwag kang maging maawain kung ano lang dapat da kanya ay yun lang, dahil baka ang swerte mo ay mabawasan pa sa inyong gagawin, at kung gagawa ka naman ng desisyon ay gawin mo pag sigurado kang alam mo ang buong sitwasyon, at ngayong araw ang dapat ay umiwas muna sa mga biglaang pagpirma, dahil mahina ang pag-asenso kung pipirma ka ngayong araw, ayon sa iyong gabay. Sa tahanan, ay ang pahiwatig ay maging mas maingat sa bawat kalusugan, dahil ang hangin na nagbibigay ng ikakahina ng kalusugan, ay may dadalaw sa pamamahay, at sa iyong pera kung lalapit ang kaibigan kahit pamagalit sa iyo ay huwag mong papahiramin, dahil baka maging kaaway mo pa siya sa hinaharap. Sa trabaho, ang pahiwatig ay huwag lang basta magtitiwala kagad sa mga kasama sa trabaho na mahilig magbiro ng kabastusan, dahil sinyales siya ng gastos at ibang bisyo na ikakabagal ng iyong mga gagawin. Mga numero sa loto number five, number twenty-one, number seventeen, number forty-two, number forty-four at number fifteen.
Libra, ngayong araw ang pahiwatig ang maganda ay pamilya. Ang unahin bago ang pakikipag-usap sa ibang tao pag natapos mo ang inyong usapan, dahil ang masaya mong magagawa ay madadala mo ang aura ng swerte, sa gagawin na transaction sa ibang tao na maging kasiyahan para sa iyo ang maging resulta, para makabuo na kayo ng other income, at ngayong araw ay umiwas ka muna sa mga tao na hihingi ng tulong dahil sa ugali mong maawain, ay baka problema ang magagawa pag maibibigay sa iyo ng ganoong tao ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho, ay huwag ka lang gagawa ng desisyon na hindi ka sigurado sa dapat na gagawin dahil baka mabigyan ka ng boss mo ng isang salita na ikakalungkot mo, dapat ka maging maingat. Sa iyong pera ay pag-iingat ngayong araw, walang dapat na ilabas na pera sa ibang tao, sa minamahal at magulang ang pwedeng mabigyan, dahil swerte ang hawak mong pera ngayong araw pag-unlad sa ikakabuhay, ang kayang maibigay sa tahanan at sa magulang. Sa pagmamahalan ay may pahiwatig na magkakaroon ka ng maliit na problema, na pwedeng sa pera o sa kalusugan kung magiging mainit ang ulo, sa pakikipag-usap, dapat na maging mas maunawain muna sa pag-uusap, ang pinapahiwatig tungkol sa pag-iibigan, mga numero sa loto number nine, number thirty-seven, number thirty-four, number eight, number forty at number fifteen. Scorpio, ngayong araw ang pahiwatig ay maayos naman. Kung may transaction ka sa malayo, may malalaman kang magandang idea na makakatulong sa iyong pamumuhay, at sa mga ibang deal na ikaw ay nangangarap na matuloy ang pangako ng kausap, ay okay na umasa ka dahil may naaayon naman siyang ugali na tutupad sa pinangako sa iyo. Ang isang lang na dapat na pag-isipan ay kung pupuntahan mo ang kamag-anak, dahil kung may alinlangan ka ay sa ibang araw mo kausapin para magkaroon kayo ng kasunduan, ayon sa iyong gabay. At sa pera ay pagsisinop sa buong araw ng walang maging problema, sa kagipitan na dumating sa pera para sa iyo at sa pamamahay, at sa tahanan ngayong araw sa miyembro ng pamilya, ay mas maayos na araw na iyong sabihan sa ibang araw sila gumawa ng deal para mas maging okay ang kanilang gagawin. Sa pagmamahalan, ngayong araw ay may sinyales na tampuhan, maging maunawain ng mapigilan mo ang sinyales na problema, at maging malambing sa mahal ng lalong gumanda ang positive energy sa tahanan.
Sa trabaho ay walang sinyales na problema sa gawain, maayos at pwedeng ikaw ay mapansin ng isa sa superior. Ang dapat iwasan ay tao na nagyayabang lagi sa trabaho dahil siya ang pwedeng magbigay sa iyo ng problema sa hanap buhay. Ang pahiwatig ng gabay sa hanap buhay, mga numero sa loto number nineteen, number fifteen, number thirty-six, number twenty-seven, number twelve at number thirty-one. Sagittarius, ngayong araw ay pwedeng kang magalit sa pakikipag-usap, mas mainam na magmasid muna o umiwas ka magalit at lumayo na lang para ang iyong araw ay walang maging kalungkutan, at kung may usapan kayo ng magulang ay naaayon na iyong puntahan ng mas maaga, dahil ang pag-uusap ninyo ay magkakabigayan kayo ng swerte sa bawat isa, sa mga dapat na magagawa ayon sa iyong gabay.
Sa pagmamahalan ay magtiwala sa iyong mga minamahal, nang hindi ka makapagsalita ng ikakasakit ng kanilang damdamin, at nang mas dumami ang positive energy ng swerte sa inyong mga plano sa pamumuhay. Sa trabaho, kung gusto mong maging masaya sa mga dapat na magawa, ay maaga ka pumasok at iwasan mo ang mga kasama sa trabaho mo na nakikipag-unahan sa iyo ng pag-asenso, para hindi ka makuhanan ng idea ng katalinuhan. Mga numero sa Lotto number twenty-four, number thirty-three, number twelve, number twenty-seven, number four at number eighteen.
Capricorn, ngayong araw kung may dadating na bibisita sa iyong tahanan ay may enerhiya siya ng ikakabagal ng swerte. Huwag nang papasukin ng pamamahay at kung hindi ka nakita ay huwag nang kausapin, mas mainam na umalis na lang siya. At kung may dapat kang puntahan naman ngayong araw ay tumuloy ka para makagawa ka ng other income, o kasiyahan sa usapan sa hinaharap na makinabang ng maayos, ayon sa iyong gabay. Sa tahanan ngayong araw ang pahiwatig sa miyembro at sa naghahanap ng trabaho ay may sinyales din may magandang magiging resulta. Dapat lang na iyong sabihan na maging magaganda ang kanilang damit sa pupuntahan dahil yun lalo ang magbibigay ng swerte sa mga kanilang gagawin. Sa pera ang pahiwatig ngayong araw ay masaya ang araw para makatulong sa magulang at sa mga kapatid. Mas gaganda ang grasya ng madaming kaalaman para mas kumita ng pera sa iyong magagawa. Sa trabaho, ay pag-iingat ang pahiwatig, huwag magpapatambak ng gawain, at iwasan ang magbigay ng kaalaman baka maging dahilan para ikaw ay maungusan pa ng pag-asenso ng iyong mabibigyan ng kaalaman. Mga numero sa Lotto number fourteen, number nine, number thirteen, number twenty-one, number thirty-seven at number five.
Aquarius, ngayong araw ang pahiwatig ay may kahinaan ang iyong enerhiya kung gagawa ka ng deal ay pag-iingat ang dapat na magawa, at mas naaayon pa ang iyong mga idea ay ipaalam sa mga kapatid o kamag-anak, na may tiwala ka dahil sinyales ang gustong sumama sa iyo kung gagawin ay pag-asenso ng bagong other income. Ang isa lang na iyong iiwasan ngayong araw ay pagpirma, mahina ang pag-asenso, ayon sa iyong gabay.
Ang pahiwatig ay dumalaw sa magulang, may enerhiya silang nagpapaganda ng kalusugan, nang ikaw ay lalong mapaganda ang kalusugan at makakagawa din kayo ng ibang swerte sa mga planong gagawin.
Sa tahanan, ang anak ay may kahinaan din ang kanyang enerhiya sa paglalabas ng pera, sabihan mo ng mas maaga para makaiwas sila sa kalugihan ng pera. Sa trabaho, ay may magandang pahiwatig na pagkakataon na pag-unlad sa pagtaas ng sweldo na pwede mong makuha ang pahiwatig, basta huwag kang magbabago ng iyong kasipagan at nang magtuloy-tuloy ang iyong sinyales na swerte sa hanap buhay. Sa pagmamahalan, ay masaya ang buong araw ang mga sinyales ng pag-unlad ng ikakabuhay ay maging mas maayos, pag laging masaya pagsasama at walang magiging pag-aaway ng madalas. Mga numero sa loto number seventeen, number twenty-five, number two, number forty, number eighteen at number forty-one. Pisces, ngayong araw ang pahiwatig sa makakausap dapat ay may mata kang matalas para may pampansin mo kung dapat kapang tumuloy o umiwas na kagad ng makaiwas kang mapasubo sa transaction na hindi mo gugustuhin, at mas okay pa sa pamilya kung may mapansin ka ay iyong sabihin kagad para ang inyong gustong gawin, ay okay na maging maayos na resulta. At kung may dumating na mga dating kasama sa pagkita ng pera pag ang proposal ay negosyo ay okay, pero kung inuman o kwentuhan na sa pera rin ang hiraman ay iwasan ang matagal na usapan ayon sa iyong gabay. Sa iyong pera ay sa pamilya lang ang pwedeng paglabasan ng pera ng mas ikakaganda ng grasya ng pera sa tahanan at laging may gabay ng pagkakaperahan ang madadala ng iyong gabay.
Sa trabaho ngayong araw ang pahiwatig ay walang problema sa mga gawain, maging maingat lang sa pakikisamahan, dahil baka ang makasama ay dadalhin ka sa gastos ay maling relasyon ng pag-iibigan. Dapat na maging malakas ang pakiramdam, nang makauwi ng masaya sa tahanan.
Sa pagmamahalan ay maayos ng buong araw, walang senyales na problema, masayang pamilya, at laging nakakabuo kasiyahan sa mga gagawin na bigay dahil sa masayang pamilya na madalang ang mag-away. Mga numero sa loto number seventeen, number twenty-five, number thirty-two, number twenty-eight, number six at number forty.